Be my lady, come to me and be my lady. Surely I must let you know that I'm in love with you. So please.
Okay ka lang ba? Parang pansin ko, tahimik mo ngayon ah. Sure ka ba? Di ka galit? Oo. Galit ka yata eh.
Bakit po? Nung nakaraan, ayos naman yung usapan natin.
Usapan? Oh no! Check ko nga. Wala naman ah. Eh, tulad niyan, dinilit mo. Eh, hindi ko tuloy alam kung ano yung napag-usapan natin.
Nasin niyo naman po yun eh.
Pero di ko yun nababasa. Basin ko ba? Wala, di ko naman nababasa yun.
Mag-okay po kayo.
Oo?
Ano pala si Papa Joms?
Hello, bro. Dito. Carla, oh. <laughs> Joke lang.
Sige po, akin na po.
Baba ko to. Ay, no. Ay, bigat. Tsaka ito pa pala, Carla. Alam mo ba, nakalimutan ko. Ito, cake tapos flower. Happy Mansari.
Late na po.
Oh no! Late na? Nabili ko talaga ito nung 18 pa. Pero kinip ko talaga siya. May tubig talaga yan pag ano ko. Kaya kung makita mo, medyo fresh pa naman siya. Pasensya na ah. Ito oh. Yeah. Ito, nagustuhan mo ba?
Thank you.
Welcome. Bango niyan. Okay ka lang ba? Parang pansin ko, tahimik mo ngayon ah. Nagtatampo ka ba dyan? Sorry na. Sure ka ba? Di ka galit? Oo.
Nakaraan, ayos naman yung usapan natin.
Usapan? May pinag-usapan ba tayo nakaraan? Ano ba yun? Uy, ano yun?
Check niyo po yung cellphone niyo kung ano yun.
Check ko nga. Wala naman, oh. Teka. Meron ba? Baka hindi ko nabasa.
May amnesia na po yata kayo.
Ah. Teka lang, ah. Wala. Inansend mo yata ay.
Inansend ko na po kasi di niyo naman tinupad.
Oh? Sabihin mo na kasi dinilit ko na. Paano ko, maano? Eh, tulad niyan, dinilit mo. Eh, hindi ko tuloy alam kung ano yung napag-usapan natin.
Nasin niyo naman po yun eh.
Nabasa ko ba? Minsan kasi, bigla ko na lang na-open kasi ikaw yung lagi nasa unahan eh. Pero di ko yun nababasa. Basin ko ba? Wala, di ko naman nababasa yun.
Nag-okay po kayo.
Oo? Pwede mo...
Wala po. Tapos na po yun. Huwag niyo na pong alamin.
Eh, di naman pwedeng ganun lang yun eh. Eh, tingnan mo, may naka-oo pala sa ako, sabi mo eh. Pero, yun, nalimutan ko. Di naman pwedeng ganun lang, na ano na lang natin lilimutan. Tingnan mo ngayon, nagtatampo ka. Ano ba kasi yun? Ano ba yun? Sabihin mo na. Sabihin mo na. Sabihin mo kasi. Nakalata sila. Sabihin mo na. Lagyan kita sila Kuya Robin ko kasi sila iba na.
Yeah.
Ano?
Sorry po. Pasensya na po.
Pasensya ako? Ako bang kausap mo? Pasensya sa akin?
Sa mga viewers po.
Sorry na kasi. Sige na, sabihin mo na kasi sa akin. Ano kaya yun? Hindi ko talaga maisip. Ano ba nga yun? Ano kasi yun? Sabihin mo na kasi para makaumpisa na mag-vlog sila Kalingap Rab.
Yung sa Ben and Ben po, nag-promise po kayo na po.
Eh, oh, yung sa Ben and Ben. Ay, nako. Ay, oh, naalala ko. Nakapag-oo nga pala ako sa'yo nun. Sorry, akala.
Sorry na.
Nagbihis na po ako noon. Hinantay ko po kayo.
Ay, ako, pambihira. Pasensya na, di ko talaga, nawala talaga sa isipan ko eh. Uy. Sorry na. Di na maulit, promise. Promise yan. Bawi na lang ako sa sunod. Kung gusto mo, pa-Manila tayo. Nood tayo ng concert. Kasi bukod sa Ben and Ben, pwede tayo manood pa ng ibang mga artist dun. Uy. Ha? Sorry na. Sorry na.
Okay na po yun.
Yun ako. Ah, sorry na. Okay na ba kailangan ko to? Nagpapaisyan ko ng konti.
Ako na po.
Bakit? Ako naman. Tatampo ka pa rin ba?
Di po.
Oh, di pa. Di daw eh. Sige, hayaan mo na, babawi ako. Ano bang gusto mo? Para patawarin niya ako. Yung sorry mo, di pa naman, hindi pa yung totoo eh. Pag, sige, kakantan kita.
Uulan na nga po eh.
Grabe ka naman. Eh, di maganda. Sobrang init naman eh. Ano, gusto mo? Kantan kita. Di ba gusto mo yung Ben and Ben? Oh, teka. Kanta na lang kita ng Ben and Ben. Gusto mo? Wala kang magagawa. Total, di naman tayo nakanood ng concert ng Ben and Ben. Kanta na lang kita. Tsaka, di rin naman nagkakalayo yung boses namin, di ba? Di ba? Ah, sige. Kakanta na kita, ha? Kakainis na ayaw mong... Pasensya na, di ko kasi alam yung kanta, pero kakantahin ko talaga to para sa'yo. Ulitin ko, ha? Kakainis na... Alam mo bang ano nito? Sige na, yung umpisa lang. Kakainis na ayaw mong maniwalang mahal kita. Ano pa bang kailangan? Di ko talaga to alam. At ano pa bang kailangan kong patunayan sa'yo, Sinta? Pero naiintindihan ko naman, iniiwasan mo lang masaktan. Paninindigan kita, oo, mamahalin kitang buong buo.
Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo. Yun. Ay, di pa pala. Ika'y ingatan ko. Di ba? Paninindigan kita, oo. Mamahalin kita, mahalin kita, oo. Oo, bakit?
Okay na po. Apology accepted na po.
Oh? Ayaw mo bang tapusin ko? Kasi mas maganda kung tapusin ko. Paninindigan kita, oo. Mamahalin kitang buong buo. <laughs> Oo, okay na tayo, ah. <laughs> Ba't mo kinakain yung petals? Aray ko. <laughs> Okay na tayo, ah. Okay na tayo, ah. Okay na tayo. Uy, di ka pa nagsasagot, eh. Okay.
Opo, okay na po.
Ha?
Basta wag niyo na po ulitin.
Oo. Lesson learned na yun sa akin. Pero alam mo, hindi kasi ako masyadong nakikinig ng pinaglan. Pero maganda rin pala yung meaning ng kanta, ano? Parang saktong-sakto sa akin. Oo. Bakit? Di ba? Naniwala ka ba dun?
Hindi po, hindi niyo nga po napanindigan yun.
Ay, grabe naman. Nai-relate mo agad dun sa nangyari sa akin. Lesson learned naman na yun. Sabi ko nga, di ko na ulitin, di ba? Pero promise yan, di ko na talaga yun uulitin. Hmm?
Opo, kain na po kayo.
Be my lady, come to me and be my lady. Surely I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please, be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind.
Is it hiding in your smile? Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The water's now so dry, the tears in your eyes. I'll give you all I have. My love will last forever. Galing, grabe.
Galing!
Bagay na bagay po kayo.
Uy!
Bagay na bagay po kayo. Kaya yun po ang kinanta ko dahil bagay na bagay po para sa inyong dalawa. Salamat po.